Buenos dias, señoritas y señoritos. Ang daming issue pumutok as a result of the of the controversial speech given by uh, former President Rodrigo Roa Duterte over the weekend in what we call the War of Rallies, kung saan uh, nag uh, gumas, ginastusan, ginasta nila pareho ng mga Marcos camp at saka Duterte camp ang mga pera ng bayan para mag-rally lang sila at uh, banata nila ang isa't isa. Although si President Marcos, more of uh, consolidation of power, yung pagpapakita na uh, the military, the police, and the government officials, lim, uh, congressmen, <laughs> except sa mga senator na dalawa lang ata sumipot, ay loyal sa kanya. Doon naman, kina Duterte, yung kinonvert yung sinasabing uh, prayer rally at uh, naging ginawang anti-Chacha and anti-Marcos rally. So, show of numbers. So, syempre, kung may nasa gobyerno ka, uh, meron ka pambigay pang, pang, pang t-shirt, pang gasolina, pang bus, pang eroplano, pang uh, uh, pagkain, t- uh, bowler, sombrero, at saka uh, mga bag, ganon, uh, na binigay dito sa Quirino Grandstand. Syempre, mapapapunta ka talaga ng marami kasi galante naman ang taong bayan. Tayo, galante tayo. Kahit naghihirap na tayo, papagasto, papagastusin pa rin tayo ng, uh, ng mga two hundred, three hundred million para sa uh, bagong uh, bagong uh, Pilipinas rally na yan. Although may sin- sinasabi bagoong Pilipinas kasi ang bantot-bantot daw kasi that was also intended to to show support for Chacha na ngayon ay uh, pinatay rin naman. So sayang rin talaga yung rally. Pero in the war of rallies, uh, maraming issue lumabas. Ang, pero sa akin, isa sa pinaka-serious na issue na lumabas doon na hindi naman pinick up or plinay up gaano ng media or ng mga, ng mga vloggers ay yung, ay yung threat daw sa buhay ni former <laughs> President Rodrigo Roa Duterte. Uh, uh, the former president pointedly accused President Bongbong Marcos of uh, planning or plotting to assassinate him. So, lumabas ito sa huling parte na ng forty-five minutes, minute speech niya. Kaya hindi na napagod na siguro yung media at hindi na pick up ito. At si V A T naman, tulad ng <laughs> sinabi ko sa inyo, nagkakuan tayo, nagka, napagod tayo ng husto, na tsaka winar, uh, sinabihan tayo ng doktor na mag-rest, hindi natin kaagad-agad. Monday pa sana ito natin na vlog na or Tuesday, or uh, Tuesday. Pero it's not too late kasi we want the Marcos administration to take seriously itong uh, itong uh, assassinate me <laughs> scheme na ito. Ano ito? Ito ba yung uh, gagayahin ba si uh, Ambush Me ni Senator Juan Ponce Enrile that became the basis for the declaration of uh, martial law by former President uh, Ferdinand E. Marcos? May mangyari rin ba? Kung wari daw may assassination attempt kay Duterte para ma-destabilize yung bansa? Or uh, magkakaroon ba ng mga bomba sa Mindanao? Or uh, binabaliktad lang nila? Baka may mangyari rin kay President Bongbong Marcos. So any which way, we cannot trust the, the Duterte boys. Parati uh, malalim ang iniisip niyan, malalim ang mga plano niyan. So ano kaya ito? Kuwan kaya ito? Or paawa effect ito, pa-victim effect na siya daw ang kawawa. Kahit uh, siya pa itong ng kuwan na uh, nagbibigay ng banta kay President Bongbong Marcos na uh, sa panawagan sa military, mag-take over yung civilian function, mag uh, maarestuhin si, si President Marcos. In fact, sinabi rin niya ito sa speech niya, arestuhin si President Marcos at arestuhin ang mga congressman. Pero sa bandang huli, sinabi rin niya na baka siya ang mapuruhan at uh, the blame can only go to President Marcos. So, the security officials around President Marcos should take this seriously. Dapat uh, i-anticipate nila ang ano bang, uh, bakit ba nagpo-float sila ng ganitong uh, threat daw sa buhay ni uh, pa former President Rodrigo Roa Duterte. So pakinggan natin yung speech uh, at uh, yung iba pang mga deklarasyon niya laban kay uh, kay uh, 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 President uh, Bongbong Marcos at sa Chacha.
Wala naman. Yun naman lang ang dapat lang pagkwentuhan natin. Huwag kayong pumayag dyan. Binabastos kayo. Alam bakit? Bakit dadalhin tayo sa parliament? Anak ka na.
So pag doon kontrolado na nila, pati yung anak na assured na maging, yan nga ang mahirap eh. Lahat na maging presidente, ang pamilya nila, walang
Pine-play natin ito kasi diniscuss na natin itong serya, senaryo noon. Kung magkakatsacha, uh, maybe uh, mga bright boys dyan ni President Marcos are also kasama sa design ay uh, uh, after sa term ni Romualdez, eh baka si uh, Sandro Marcos na. Hihinugin lang siya para umabot siya ng forty years of age para kuwan na siya, in the position na siya, to uh, liable to kuwan na siya, uh, qualified to run for president na. That's why uh, uh, we are playing this kasi ganoon rin sinasabi ni President uh, uh, former President Duterte.
inisip kung hindi paano tira, titira dyan hanggang sa matapos ang panahon. May I remind you, itong election, papalit-palit ito. Para sa lahat, merong Ilocano, may Bicolano, may Bisaya. Hindi mo pwedeng suluhin yan. The election is a cleansing process. It does not, in, you know, it's never the intention of the whoever wrote the Constitution na ikaw isang Pilipino, taga-Paoay, taga-Batangas, taga-Davao, ikaw, Rodrigo Duterte, nandiyan ka na, huwag ka nang umalis. It was not the intention of the lawmaker. Demokrasya tayo, Mister President. Huwag mong kalimutan na isang term ka lang, pagbaba ka na. Pag ayaw mong bumaba, putang ina, magkagulo ang bayan, sabihin ko sa inyo. Ngayon, nakikinig kayong mga military. Gusto niyong iwasan ang dugo? Kayo lang ang makapigil nito. Putang ina, pigilin mo yung kalokohan na yan. Pagka hindi itong rally na ito, it will multiply all over the Philippines and there will be trouble. Kami, ako ang nauna kasi galit ako. Dumaan ako ng presidente. Not even for a minute did I think or was thinking of extending my term even for one day.
Nung natapos ako sa araw na yon, bumaba ako, sumakay ako, lumipad ako dito sa Davao. Ikaw, Mister President, hintayin mo yung six years, kalimutan mo na yung kay Romualdez, kasi yan ang magpahamak sa iyo. At maraming magagalit sa iyo, pati na ang militar. Kaya hindi na ako magtatagal.
Panawagan.
Yun lang ang dasal ko. Reject. Protect the Constitution. I am calling now the armed forces and the P N P. Protect the Constitution. Trabaho ninyo yan.
Which constitution?
Huwag ninyong kalimutan.
Chinese Constitution or Philippine Constitution?
Kami,
<laughs>
inyong dapat. You should worry about the nation, the millions of Filipinos. Huwag kayong mag-isip lang ng isang pamilya. Putang ina. Ilagay ninyo sa utak ninyo yan. Bahala kayo. Balang araw, magsisihan. Pero kasi umuulan naman, hindi ulan, eh, hindi, shower lang yan doon sa Malacanang, ginagawa nila, pasirit doon. Wala naman rin akong masabi. Kasi hindi man, hindi man ito eleksyon. Nakafocus, nakafocus lang ako sa People's Initiative and the way that they are handling the process of the People's Initiative. Ang nangyari ngayon, hindi yan People's Initiative, kung hindi buying the people for their signatures. Nagpaumpisa pa lang, pag-umpisa pa lang, bayaran na. At maniwala ka ng konstitusyon, lalabas yan maganda. Kung pira-pirahin lang tayo. Balang araw, balang araw, wala na ako sa buhay. Maybe ten years, five years from now, you might want to change some provision. Yan sabi nila, the usual excuse is economic provisions lang ang aming pakialaman. Putang ina, huwag kayong maniwala dyan sa mga yawa na yan. Puro kasing Sinungaling ang mga ulol. Alam mo, pag nagtawag ka ng Constitutional Convention through People's Initiative or uh, when you open the Constitution, hindi mo pwedeng limitahan ang powers na yan. It's unlimited. Kung ano ang gawain nila at kung ano ang utos ng may pera, kung bayaran sila, ipagbili talaga tayo. Ipauhanin na lang ako, naghingi ako ng ano, may mga congressman dito. Ito yung matitino. Nandito si uh, Congressman Alvarez. Uh, pumunta talaga siya. Hindi mo kasi niya ako hinayaya. Kapupunta sana ako ng Tagum. Para lang makapag... Ako galit talaga. Bakit mo putang ina? Siga. Bakit? Bisaya pa, mak makumutan ko na imong naong. Magharap ka sa akin, gano'n ko yung mukha mo. Bakit? Bakit bigyan mong problema ang Pilipino? Ano ang kasalanan ng Pilipino at gumagastos kayo, binibili milyon, milyon ng milyon, kayong mga congressman, putang ina, estapa yan, swindling yan. Kaya sabi ko, by a stroke of fate, nabalik ako dyan sa Malacanang. Kayong lahat, kagaya ng martial law ng tatay mo, Bongbong, kayong lahat, congressman, nandoon kayo sa Crame. Ipasok kayo ng dalawang taon para leksyon ninyo. Hindi ka maleksyon ng kalukuhan ninyo. Wala. Hindi pa nga naayos ang kati. Ano, ano, ano bang, what's wrong with the, what's wrong with the Constitution? Tell me. Kung hindi yung inyong ambisyon. The real purpose itong constitutional changes sa uh, People's Initiative is really to perpetuate those who are in power. Yan na lang ang ganyan ninyo. Marami akong sabihin, maybe sa, eh, kung patayin nila ako, putukin yung eroplano, wala na tayong magawa. Ngayon, kung sino, alam mo na kung sino, yung sa Malacanang, yun ang arestuhin ninyo. Sila nag-umpisa ng kaguluhan nito.
Ladies and gentlemen, I am very thankful na nandito kayo, mga Tagalog, Bisaya, at taga Maynila. And I hope that we will continue to
Okay, okay na yun guys. Uh, so yun, narinig nyo. And uh, I hope the the C V, uh, the military officials, mili-, uh, ma, uh, the intelligence officials and the security officials who are also uh, uh, watching the V A D channel. I-, i-kuha nyo to, i-verify nyo to and uh, you watch their movements. Kasi na naalala natin nung presidente pa si Mister Duterte, nung mag, uh, may issue-issue about sa, sa bank records niya na sinabi ni ni Senator Trillanes na meron daw laman na three billion, ay bigla na lang nagkabomba-bomba dyan sa Davao. <laughs> Ha? Ha? Pagkatapos yung pala uh, i-, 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 gagawin yung uh, kwan, rason para ipasa yung anti, uh, terrorist, uh, anti-terrorism law. <laughs> So, so yung mga ganon. So, may, posible ibabalik yan. Hindi natin masabi. Uh, uh, some people think that way, ha? Some people think that way na that kaya you you take it, ha? Security officials around President Bongbong Marcos, uh, you take it seriously and you watch their movements. Kasi iba, dalawa lang yan. Either something will happen to President Bongbong Marcos or uh, something will happen to President Duterte and uh, Mister Marcos will get the blame. At kung ano man mangyari kay President Duterte, uh, it will become national news. So sino bang papasok dito ng mga, ng mga investor? Hindi nyo na kailangan i-amend yung Constitution. Wala na talagang papasok dito kahit i-amend nyo pa. I-amend nyo pa yung mga economic provision. Kung nag-aaway-away yung dalawang presidente na ganito, wala na talagang papasok dito. So you better review this uh, video and, uh, and uh, prepare for whatever. Iimbestigahan nyo. Uh, ano ba mga possible scenario? Kasi ganyan ang trabaho nyo eh. You do that. That's critical thinking. That's, uh, that's being proactive in crisis management. So hanggang dito na lang po tayo and we will be uh, giving you more developments on this issue. Uh, please uh, don't forget to share this blog to friends and relatives and to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Mucho y más gracias a todos ustedes.